Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So dahil kahapon nawala yung ating wifi, yung Globe Internet ba guys ba? Kaya hindi ako nakapag-upload kagabi at hindi ko nakapag-edit kasi pahirapan dito mag-upload sa amin. Buti na lang ngayon ay bumalik na siya, no? Buong Paranas pala ay wala yung Globe at home. Ngayon lang siya bumalik. Siguro may inano lang, may inayos, no? So ito yung mga kaganapan kahapon. Bumili ako ng mga delata, tapos itong konting mga sabon-sabon. Tapos ayan, dito na nga kami sa Boray. Bumili na rin ako ng 4 na sakong harina. At ayan na rin yung aking mga pinandagdag paninda, no? Yung tagi-isang box na maliliit na ketchup, toyo, suka. Tapos ayan, inaantay pa namin dyan yung dalawa pang sakong harina. Ayan, at parang uulan na nga dahil hapon na. Ito yung mga kaganapan kahapon guys, no, na hindi ko mai-upload. Tapos kaninang umaga wala pa rin kaming wifi kaya hindi na ako nag-video-video at tinamad talaga ako. So nung paalis na nga kami, ayan, na traffic naman, no. Ayan, dumaan yung mga malalaking sasakyan kaya inantay muna namin na dumaan sila. Nakakatakot kaya yung malalaking sasakyan na iyan. So fast forward na tayo, ayan, nandito na nga kami sa bahay. So ayan lang yung aking mga pinambili-bili at nadatnan ko nga si Ate Amshi at saka si Alter dito na nagkakalat sila, no, at naghiga-higa dito sa aking higaan. Hindi nila niligpit, no, at napakasikip talaga ng ating tindahan. Kaya ayan, sabi ko sa kanila, doon na lang silang mag cellphone sa sala baka dahil is mag di-display ako ng aking mga pinambili-bili ngayon, yung mga delata. Tapos ayan yung aking mga hinigaan kanina ay niligpit ko muna. Ayan, at napakasikip na nga ng ating tindahan ngayon. Tapos yung aming mga delata ay marami na rin kulang. Kaya ayan, i-display ko nga habang ako ay nagtitinda. Ayan, mga delata lang naman yung aking bibilhin sana, pero naalala ko is mayroon palang naghanap dito sa aking tindahan yung surf powder na blue at saka yellow. Kaya ayun, nagdagdag na rin ako, no. Tapos yung aking chichirya guys, kahapon ay naiwanan ko yun. Akala ko nabayaran ko siya, no. <laughs> Yung cheese ring ba yun? Kaya ayun, at ngayon ko na siya dinala kasi in-order ko <laughs> yun. Kaya ngayon ko na lang dinala, no. At dinagdag ko na lang din doon kasi mas mabenta kasi yun sa ating tindahan. Baka bala ko lang talaga ngayon bilhin is yung mga delata lang.
Dahil is yun lang yung aking binadget ngayon, no? Puro lang lahat delata. Kaso lang is nagdagdag na rin ako ng paninda dahil meron naman silang mga stock ngayon na toyo, suka, at saka yung ketchup, tapos yung chichirya. Tapos ayan, yung mga powder na surf. Tapos yun, mahigit 5,000 yung ating binayaran.
Tapos
no? Ayan, i-display ko na nga yan dyan. Kaso lang marami talagang bumibili-bili dahil hapon. Ayan, meron pa nga akong nalalaman <laughs> dyan na papitik-pitik. Eh, hindi ako nakakapag ano doon dahil nga is yung papitik-pitik na <laughs> yun. Tingnan mo naman yung aking mga delata section. O, di ba marami na siyang kulang-kulang. Ayun, papitik-pitik ako. Meron namang bumili. <laughs> Hindi ba? Eh, wala din. Ayan, at niligpit ko na nga din yung mga binta natin ngayon para bukas naman ay pambibili na naman ulit natin. O, di ba? Ayan, kanina walang laman. Ayan <laughs> yung aking bintahan dyan. At buti na lang din ngayon ay nagkalaman na. So, ayan na nga siya guys. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagdi-display ko, no, dahil is siguro mapupuno na naman yung aking cellphone <laughs> sa kakabidyo nung nag-display-display ako doon. So, ayan si Alter sa gilid, naglalaro at bumalik dito sa ating tindahan. O siya guys, hanggang dito na lang yung ating video. Ayan, nagandahan ako sa pag-display ng aking mga delata, no? So, bukas naman ulit. Paalam!